Ang pagpapahaba raw ng buhok, itinuturing nilang katumbas din ng pagsunod sa iba pang mga utos ng Diyos.
Six. Six.
Sa buong mundo, kinikilala si Xie Qiping ng China bilang may pinakamahabang buhok.
Uy. <laughs>
Umabot ito ng mahigit limang metro.
Nick.
Ang marami-rami talaga ang obsessed o lokong-loko sa mahabang buhok.
Nick.
Lalo pa't sa iba't ibang mga kultura, itinuturing ng maganda ang pagkakaroon nito, lalo na para sa mga babae. Pero sa panahon ngayon, hindi na lang mga kalahi ni Eva ang nahihilig rito ng napagkakamalang babae.
Uy.
At dahil kung minsan naiinitan siya sa kanyang mahabang buhok, itinitirintas niya ito.
Antok na. Ay, antok na siya.
Susunod, hindi raw biro ang hirap sa pagbuo nito.
Ay, tulog na.
Dahil isa-isa nilang itinatanim ang mga hibla ng buhok sa net na siyang magsisilbi nitong anit.
Ikaw na ba ang susunod na Pinoy Soul Survivor? Survivor! Ready na ako!
Tulog na talaga.
Ako na ang susunod na Pinoy Soul Survivor.
Ay, tulog na.
Jinky Kipepo ang susunod sa'yo.
Sleep na.
Pagkakataon.
Sila.